Stephen A. Smith sinabing di mananalo ang Lakers sa Boston Celtics kung magkaharap sa N B A Finals. At Los Angeles Lakers umangat na sa standing, posibleng magtapos sa top three pag natalo ang Denver Nuggets. Pero bago yan, nagawa nga ng Los Angeles Lakers na maipanalo ang kanilang laban kontra sa San Antonio Spurs nang walang kahirap-hirap sa score na one hundred twenty-five to one hundred nine. Pinangunahan nga ito ng kanilang duo na sina Austin Reaves at Luka Doncic na nagpakitang gilas sa kanilang fifty-one combined points. Hindi lang sila ang nagpakitang gilas dahil nag-step up din ang iba pang role players ng koponan. Parehong nagtala ng fifteen points sina Jordan Goodwin at Dorian Finney-Smith habang nag-ambag naman si Dalton Knecht ng thirteen points. Si Gabe Vincent ay nagtala ng eleven points at si Jaxson Hayes ay nagbigay ng nine points at eleven rebounds. Dahil sa kanilang panalo, umangat ang record ng Lakers sa forty-two wins at twenty-five losses, dahilan upang makabalik sila sa ikaapat na pwesto sa Western Conference standings. Sa pagkakalamang nila sa Memphis Grizzlies, nasa fourth seed na nga sila ngayon, kaya naman may tsansa silang magkaroon ng home court advantage sa unang round ng playoffs. Posible pa nga itong umangat sa top three lalo na kung matatalo nila ang Denver Nuggets sa susunod nilang laban. Bukod pa rito, natalo rin ang ilang teams na nasa likuran nila sa standings tulad ng Minnesota Timberwolves at Golden State Warriors. Dahil dito, mas lumalaki ang tsansa ng Lakers na masigurado ang kanilang pwesto sa playoffs. Habang papalapit ang postseason, patuloy na nagpapakita ng husay ang Lakers upang mapanatili ang kanilang magandang posisyon at maging handa sa pagsabak sa playoffs. Samantala, nagtrending sa social media ang naging pahayag ng E S P N analyst na si Stephen A. Smith tungkol sa tsansa ng Los Angeles Lakers sa playoffs at laban sa Boston Celtics. Ayon sa pahayag nito, wala raw laban ang Lakers sa Boston Celtics at malamang ay tatambakan lang sila ng Celtics kung magkakaharap sila sa N B A Finals. Ito ang matapang na naging komento ng isa sa mga nangungunang haters ni Lebron James. Dagdag pa niya, base nga raw ito sa naging laban ng dalawang koponan kamakailan. Di nga daw kayang pigilan ng Lakers ang duo ng Boston na sina Jayson Tatum at Jaylen Brown na umiskor ng seventy-one points combined points sa nakaraang laro nila, habang sina Lebron James at Luka Doncic ay umabot lamang sa fifty-six points. Isa pang bagay na napansin ng maraming fans ay ang kawalan ng ilang mahahalagang manlalaro sa magkabilang panig. Pero kahit may kulang na key players, hindi ito naging hadlang para sa panalo ng Boston. Dahil dito, marami ang nagtanong, totoo bang wala talagang pag-asa ang Lakers laban sa Celtics? Bagamat maganda ang record ng Boston ngayong season, nag-struggle rin sila sa ilang laro. Ganoon din naman ang Lakers na kahit hindi kasing dominanteng team ng Celtics ay may kakayahang magpahirap sa kahit sinong kalaban. Sa mga pahayag na ito ng N B A analyst, marami namang umalmang mga LeBron at Lakers fans sa naging pahayag na ito ni Stephen A. Ayon sa kanila, masyado lang nga daw na nagpapaka-haters itong si Stephen A. kay LeBron. Sa huli, malalaman lang natin ang totoo kung sakaling magharap nga sila sa N B A Finals. Ano sa tingin nyo mga tropa? May chance ba ang Lakers manalo sa Celtics o tama ang sinabi ni Stephen A. Smith?